Padi! Ano, padi? Mano kay di? Iba ni man daw ko duman, padi, sa ano, padi, sa... Sain, madi? Kadlagan, padi. What? Tiyan man si Madi, maano man kita sa kadlagan? Napapakakan ako, padi, ning aratilis. Ha? Aratilis? Sain man kita makitkit aratilis? Hindi na pinapangidaman ko, padi. Ano ta ba pang agom mo ang maghanap kang aratilis mo ngayon? Ano ta kapin? Mayo man kitang pakinabang. Sarlaan man yan, madi, ay. Bako man ako ang nakabado sa imo. Dai man lamang tinatao ang mga gusto kong kakanon. Dapat itao ni padi ang gusto mong kakanon, tanganing di magkapurungit ang aki mo. Nagdaratula na pati ko. Padi, oh. Ano man pati ita sakuya ka nagreklamo, labot ko man sa imo. Huli palan bago ka ang nag, ano, dai ka na lamang pwedeng pakisuyuan. Eh, siyempre, ta bako man ako ang ama kang aki mo. Grabe ka man, padi. Iyo man talaga, bako man ako nagkasta sa imo.
Ayaw, di ba?